Yes. May ulam na ako. May lulutuin na akong ulam. Kalabasa. Libre, mga kamarites. Oh, oh. Meron na naman ako nakita. Ito mga kamarites, oh. Oh. Ayan. <laughs> Ayan, tay. Ala, dami na. Dami na akong napulot. Ayan oh, mga kamarites. Wow! Tingnan nyo mga kamarites. Mga kamarites, nag-harvest kami ng kalabasa. Nag-harvest kami ng kalabasa, tingnan nyo. Ito oh, yung mga kalabasa hinarvest namin dun. Tsaka dun. May mga okra pa.
Lingkat.
Di ba tayo no? <laughs> Oh, sino kasama mo nag-harvest?
Diba?
Ikaw lang ba? Hindi ba ako kasama dun?
Kitang duha kay niya naman ka.
Ah, wala yan asawa.
Ah, <laughs> tay, oh, nindot man ni tay, oh.
Gani.
Oh, parang papaya.
Sarap yan.
Oo.
Mahaba.
Pila man daw ni tay kung ibaligya nimo tay.
<laughs>
Masarap daw pag mahaba. <laughs>
Mapokal.
Ah.
Labo ba?
Masarap daw talaga mga kamarites pag mahaba. Pag ganitong klaseng ano,
<laughs> Labo.
kalabasa. Per kilo na ninyo ibaligya tay?
Per kilo oy.
Oh, per kilo.
Bang tuna tumanom ko ang dakon. Ami paglaom si. Kay manong yung sinda na si ina, magay na kape nini. Gala bus kalibasa. Maku kay matay.
Baka na pa diha bunga oh.
Amay no.
Harvest kami ng kalabasa. Bo Mira.
Hey, era tura ako pabayan dini. Oh, kasama manis manong, manong.
Ito mga kamarites oh.
Yuki ako paktutu.
Nadampot ko. Bulok na daw ito, bulok na, hindi na daw ito pwede. Nawala na kay nobya-nobya diri tay, wala kay bagong asawa tay.
Nana.
Ha?
Mala na goy asawa.
Ay. Oh, meron pa tayo. Wow, tay.
Lagi de.
Wow, may kalabasa pa. Wow! Oh. Oh, ayan mga kamarites, oh. Oh, ayan. May kalabasa na si tatay. May nakuha na naman siya ng kalabasa. Tingnan nyo. Ibig sabihin, masisira lang yan tayo, no?
Dili eh. Hindi masira.
Kung hindi mo makuha, hindi yan masisira. Eh, pag mahinog.
Mahinog pa na siya, mahinog. Kaman. Sige pa.
Oo. Mga kamarites, dalawa na yung nakita ko.
Ako. Ang tanong mga kalibasa, kuha nino ba?
Wow, ito oh. Lagay natin dyan. Mag-isa lang siya mga kamarites. Mag-ano ng kalabasa. Meron pa oh. Ate Ruby!
Ano?
Mañana, alya ka kumi kumigo.
Huwag ka nun.
Chari kita gulay! Tay, kalabasa. Ay ano, kalabasa na naman! Ay! <laughs> Ay!
I-forward ko yan kay Mamila.
Oh. Wow! Galing ko!